Ng munggo, sitaw,
Gay tani be, nek.
Bataw.
isda.
Oh, napa dito oh.
Wow, ang sarap ng
Katani.
Ay, wala na.
ulam.
Dalo na lang.
Sinsya na sawa ka abot. Wala tayo kutsara lalong-lalong dito no?
Maraming gapon ko. Kumain ng uod.
Na. Pero na.
Tanggalin mo yung uod sa'yo, Mi.
Thank you, Lord.
Wow.
Herbal. Meron bang herbal tea, oh?
Uy, napa may daghan diri nga basihon mo no.
Ano?
Wala ka, tinira mo.
Anong matuwad?
Si sir, kay walang ano, sulupin.
Dito ka sir, ikaw yung father.
Bakit kasi yung ginamit mo?
Dito ako.
Dito nga ate, kay ikaw ang mother.
Yaan nyo na. Nahinaykan.
Eh di maghuhugas ka ng pinggan mo.
Dili ka na dili, tanan ka na din hi.
Ngayon.
Tayo lang.
Gasa din yan, madumi na.
Di maghuhugas ka ng pinggan mo ngayon.
Hello. Kain po tayo.
Wala, wala, wala tayong kondom.
Uy, di ba mayroong kondom? Pareho sa kondom, be.
Uy, nasaan yung mga kasamahan natin?
Where's the condom?
Hayaan mo na sila.
Nandiyan sa box. Nasa lamesa.
At amin rin siya isakon sa katon pero ko na.
Ano
Ay, walang ganin mo na itong kutsara.
Yan lang mga kutsara ngayon sa restaurant.
Bawal na nga eh.
Huwag ka magreklamo at yan ang kutsara ngayon.
Asa may panani?
Pero mayroon pa doon mga plastic kutsara ko ka doon.
Yan lang mga kutsara sa ano. Ay, may, may kutsara sa restaurant na ganyan.
Guys, kain tayo guys!
Kain na guys!
Guys!
Kain guys, kain.
Ay, hindi pala yan live guys.
Guys, ay, di na di na ni ganahan si guys mukaon kay nagkumata nas nangagda.
Hindi pala yan live guys.
<laughs> Una may nangagda sa kuma.
Nasaan yung gloves natin?
Unsa ni nangagda ni oh, pa, palakwon ta, palahuson.
Nandyan din sis ano, sis Eb. Ay, nandyan na yung ano.
Nga na, di ko maganda sa mga maganda.
Hindi yung glove paikot-ikot.
Guys, kain na tayo guys!
Nasaan yung glove, Mick?
Andyan oh, hawak mo.
Yay!
Bakit pala, Mick? Nung nakaraan, di mo ako siningil.
Bakit?
May vice ka na?
Ha? Sabi ko, hindi naman ako siningil nito, sabi ko.
Hindi, dito na.
Hindi nga kasi nag yung vice mo, hindi ko din na ano.
Siguro. Alam mo guys, yung kutsara dito guys, back to back guys.
Ayoko.
Walang sabaw na madala guys, oh. Parang pala. Ano man eh? Pala nga yan oh. Wala lain te?
Hindi yung sa'yo flat. Merong iba na ano, medyo malalim yung sa'yo flat talaga.
Ha? Wala lain? Wala lain? Walang iba?
O, tingnan mo to, medyo malalim.
Ayun nga no.
Yung sa'yo talaga parang,
Wala talaga.
Ako sa akin din flat din.
parang pala na eh.
Gaya ng ilong ko.
Ano pala to? Hi! Ano pala to?
Meron yan!
Ano ka na?
Oo.
Kanina to, kanina to.
Parang kay ayun. Pahingi ng ano. May dinala ako kutsara yan noon.
Ito na dya. Listen.
Meron pa namang mga kutsara dito, oh.
Bakit ba? Marunong ka ba?
Ay, pahinga ako niyan, be. Mas magagwanta mataan yung flat.
Oh, tanggap oh.
Palitan mo yung sa'yo, ate Wala ka talaga masandok na ano.
Thank you.
Pang salad lang yung flat.
Oo nga.
Pag salad lang flat, kahit pang salad yan, matut- malalaglag lang din.
Ano na yan, panghalo lang yan.
Kahit pang salad yan, malalaglag din.
Guys, ganito kami guys. Sa taon ba yan?
Oh.
Mek, mek!
Kumain kayo, walang hiya ha. Kain lang, walang hiya-hiya.
Sino ba mga mapahiya-hiya sa pagkain tapos sabi mo nagugutom ka?
Saan yung ating sausawan guys?
Binalik, binalik. Binalik mo na.
Nandyan ko.
Kain kayo, wala kayong hiya.
Yung sausawan ni ate oh.
Uy, guys, kini wa pa ni nako gibutang sa kong baba, guys.
Bakit akin lang ba to guys? May bagoong diri. Guys. Sausawan guys. Okay guys.
Itong kutsara guys na wooden spoon guys, wa pa ni ako gibutan sa akong baba ha.
Naka-live pala tayo. Ayaw nagtaba na guys.
Ay, nabalik! Na.
Ang tagal naman ni Jessa. Nagugutom na ako.
May pinadala ka?
Mamaya pa daw yun sir.
Hindi, namimiss ko na si Jessa.
Ah, baka nandyan na pag ganyan.
Hindi na sila dalawa.
Hindi na?
Sino?
Hindi na sila magtiya.
Ay, nandiyan na pala sila.
Hmm.
Yung plato nila.
Ano ang gusto mo?
Sila na magkuha.
Pasalubungan natin ng ano, palakpak.
Wala na makuha. Plastic.
Oo.
Plastic na.
Buti na.
Ito.
Anong oras kaya darating si Jessa?
Pamala ko doon kay Jessa na yon.
Ang Tagal-tagal pa na yung target natin.
Ano na?
Baka nakipag-date pa yun.
Hindi na yung pupunta ay.
Niready ko na nga yung ano eh.
Guys! Wala pa si Jessa guys.
Hindi mo ba alam, nagka-boyfriend na siya, nakikidate na guys.
Nag-concert pa guys.
Nag-concert pa si Jessa.
Guys.
Guys!
Makikidate pa yun guys. Si Jessa.
Okay, kain na kayo.
Kakain na lang muna guys bago practice.
O, tara na, tara na, mag-ano ka na. Ah, mag- get up na, get up.
Kanya!
Ay, andito na pala.
Mag-irap ka na.
Get up na, get up.
Andito na pala.
Sinadya lang yun.
Get up, get up. Ay, ay siya na, ay.
Wala si ano? Si Rachel? Diyan na
Uy, may
Yan na pala.
pala.
baon kayo ah.
Bakit ano ba si Rachel?
Buti nga lang wala tayong sinabing masama kay ano, Jessa.
Nagkasakit?
Nandyan na pala.
Oo nga, andyan pala sila eh.
Nagkasakit din siya?
Kawawa tayo pag yung ganun.
Kuha na kayo ng plato doon.
Ay, ano na kayong kanin?
Nakapost naman yung video.
Nakapost.
Oo.
Buang!
Meron na kain.
Joke lang.
Oh, na-prank ka din, Hazel, no?
Galing mo mag-prank, kakarating mo lang.
Huwag kang kumain ha!
Na-prank ka din, no, Hazel?
Gumanti agad na.
Gumanti ka agad. Ang bilis pala ng karma. Totoo ko na pala, ang bilis ng karma.
Dala kayo plato nyo dyan. Nandun.
Guys, gumawa na kayo plato doon guys.
May isa din, may isa din eh.
Isa na lang kulang.
Pwede pa may bowl dito gusto mo magsabaw?
Asa ang isda?
May mga plastic dito ba?
Okay, asinan man na. Pero kulang guro.
Jessa, kumain na kayo kasi mahal yung isda. Dali na.
Ano ba yung tulingan?
Iblayan.
Tulingan.
Hiningal pa sila. Kayo talaga.
Tumakbo kami.
Ha?
Magpahinga muna kayo kasi kumakain pa kami.
Pagtapos, mamaya makakain pagtapos.
Pagtapos na kami, kakain na kayo.
Sa sili. Inyo? Sili?
Hindi alam.
Sili tayo. Kain na kayo.
Kamot
Ginhawa pa.
Hinihingal pa
pa gani sila.
Ay, la, hindi ba natin ano tabihan si- yung ano si Melinda?
sila eh.
Hindi naman natin maubusan guys.
Hindi naman ito mauubos, guys. Don't worry, guys.
Sabi si Mari. Mamaya si Mari.
Hindi yan maubos, uy.
Sarap ng ulam din. Sabaw.
Gay ko isda bikbik ang tunga ni.
May balay ba? Tapos na si Ate Marie, mamaya andito na yun.
Thank you.
Tabang isda guys. Sinabi pa ng paminta. Ilabas ko.
Hindi
Kulang dahil asin?
Sarap eh.
naman yata every Sunday may trabaho siya.
Ha?
Nataon lang.
Hindi naman po.
Sarap ba? Lami, mi.
Nagkataon lang may bali yung kanyang alaga.
Mm.
May?
Balay.
Bali-bali.
Ay.
Balay.
Closing na, di ba? Closing na yung school dito, di ba?
Di pa.
Hindi pa?
Pero activities lang yun sir eh.
June pa.
Mga alaga ko nga hanggang alauna lang sa ano.
Extracurricular. Curricular.
Bakit yung college,
Hanggang?
Hanggang alauna lang.
college dito parang wala nang ginagawa?
Kala mo
Tapos na sila.
Exam, exam.
lang, marami kayong mga bata dito na pressure sa ano.
Ayan ang gulay.
Yes, ikaw pagka plato dito, Jess, may plastic dito.
Bakit yung alaga ko sir halos ano, yung the whole year, the whole year niya ng first, first year college parang sa bahay lang siya palagi.
Hindi, may, gaga- may gagamitin akong ano, para di na kayo.
Ito ah, kinakainan ko to.
Sa kanila siya.
Online.
O kana pa ba sabaw ba?
Mahanghang yan.
Eh, baka nung sinasabi niyo na parang module-module.
Tapon mo yung sauce.
Hindi.
Gusto niya yan eh, yung mahanghang.
Umaalis lang siya pag may ano siya, pag may fencing.
Ah.
Ay, nahirapan kayo dito guys. Ito Okay lang, okay lang. Okay, okay guys.
Ay, ba, ingat ka guys.
Eh, baka na hindi naman dyan nag-aaral. Bakit ganun?
Ito diri yun.
Hmm? This way.
This
This
This way, guys.
way.
way.
This way.
This way.
Ay, may upuan pa ako sa likod.
May upuan pa dito.
Nag-aaral pero hindi naman siya pumapasok kamo.
Nag-aaral, teacher nga yung kinuha niya.
Tapos, wala naman parang module-module, walang online.
Malayo sa munggo. Ikot mo nga yung munggo.
Ay, hello guys, doon sa taas.
Sa ano nga siya, sa Hong Kong University nag-aaral.
Yung ano ba, sili na daw.
Pag, pag may sumagot nga dyan ay.
Kasi minsan nga daw, sa isang araw, isa lang yung subject niya, dalawa, ganun lang.
Nabuhasan ko.
Tapos minsan, di, pag isa lang ang subject, tapos nagkasundo sila magka,
Sabaw.
May pang sabaw.
magkakaibigan, di sila papasok.
Eh, mantika naman yan.
Paano sila magagraduate?
Hmm.
May mga plato naman doon.
Paano makakita ang mga
Kuha ni, Jed.
Gusto niya yan.
Hindi, gusto niya yan.
Gusto nga niya yan.
Hindi ko nga alam, di ko naintindihan sa kanya.
Gusto niya yan.
May lasa.
Mamahang tao.
Sayang din eh, kaya tatapon ako.
Vitamins yan eh.
Parang sinabi mong walang lasa yung luto namin, ha?
Kasi di ba yung ano kung minsan may mga exam din sila o ano?
Siyempre, mas masarap ang pagkain dito.
Mm.
Oo.
Meron.
Oh, wala.
May, may, ano, may bitsin.
May bitchin.
Sila Kadisa, wala eh.
Doon na wala asin lang.
Bakit?
Ang paminta lang.
Ay, sa inyo?
Hindi pa nag Hindi sila nag Oyster sauce na lang.
Ay, ngayon, walang bitsin yan ngayon. Maganda yun.
Hanap ninyo na, Esther.
Sa amin din naman, ah, walang bitsin. Walang mga powder-powder, walang bitsin.
Yung light, yung light sauce.
Chicken powder.
Yung light sauce.
Yun na lang ano, yung mga soto.
Nasasanay na rin po ang aking ano, katawang lupa.
Yung muna parang lang.
Ala, bukas ko lang, bukas yung ano. Asan ba yun? Sa baso ko. Yan guys, pala kalita ko na guys.
May plastic doon na pang ano. Yan, pang init yan.
Ayan, pwede yan, Jet. Lagyan mo ng sabaw yan.
Lalagyan ko nga ng munggo po.
Tanggalin mo na nga yung video mo dun guys. Nakakahiya ang tubo guys.
Wala, wala naman. Di naman ako.
Si Sir lang naman nagpapabideo dyan.
Ano ba yun?
Pinapakita niya kung gaano siya kumain.
Hindi naman naka-record yata.
Kunwari, nagpapaseksi yan, no? Kunwari,
Hmm.
Hindi ka naka-record daw.
hindi halata, nakatakip kasi yung kaldero, eh.
Ay, di malay niya, hindi naka-play.
Susunod ng konti, hindi makaano.
Okay lang po.
Ganda.
Hindi nga daw naka-play.
Kung ano.
Tapos doon isa pa, Chet.
Hindi talaga?
Ang init man lalo.
Mm-mm-mm.
Chet, di- dito ka.
Siguro ako yung Wala, man. Baka dikit na kayo da, guys. Masyado guys.
Sabi niya kasi urong guys.
Dahil walang madaanan yung ano.
Wala, madaanan yung servidora.
Gusto ko talaga yung ano, may sandigan.
Ang sarap yung alugbati. Alugbati ba to?
Spinach.
Mayroon pa dito ang ampalaya ata.
Isosyal mo naman nag-untay.
Ito ampalaya kanino to?
Spinach.
Kati Marie.
Kay Ayumi, gamot.
Yung kangkong, water spinach.
Pero hindi kumakain ng amo ko ng ganito. Alugbati.
Ay kami din, no, neighbor pa na magluto ng ganyan.
Danlog kasi.
Gisa man yan. Oh, masarap.
Yung spinach lang na talagang
Oh,
Oh, yung spinach
totoong
yung amo ko, igisa.
lang. Pero ito hindi sila kumakain.
Kumain sila. Isabaw.
Yung amo ko hindi ka kumakain kako.
Amo nga niya. Isabaw yun.
Isabaw pa nila yan.
Ano ka ba guys?
Oh, si, si Lola.
Oh, isabaw.
Pinagtatalunan nyo yung amo nyo, magkaiba kayo ng amo.
Hindi.
Lagyan lang ng ano, salted egg.
Oh, yun. Sure.
Ang ginagawa ko yun, yung purple at saka yung puti na spinach. Ay, yung green at saka
Mm-mm, yan.
Ngayon yung amo ko.
purple. Yung nilalagyan ko ng salted egg.
Yung purple.
Paano kayo niinitin guys?
Pero eto hindi.
Nakasombrero ka guys. Tanggalin mo yan guys.
Ano guys, okay na guys?
Ganda man ang buhok mo guys, tapos nagsusombrero ka pa guys.
Pa
Kaya nga.
Sir, pakiabot nga yun!
parang lalaban doon sa Lamitan, Basilan ba?
Ano? Bahala ka sa buhay mo.
Nainitan yung noo ko.
Hindi ka talaga gentle dog, ha?
Kaya nga.
Sabi niyo ba, iwasan ko na mag-gentle dog?
Sige, simula ngayon ha.
Ah, kasi wala na siguro yung ano, yung
Hmm, okay.
Wala yung expression niya eh.
wala yung ins- wala
Di ba?
yung
yung inspirasyon.
Nagagamit ko.
Pride na lagi. Kayo talaga.
Tatapon ko na sana to.
Ilaw, hindi siya malambot.
Ay, isda, lagi ko.
Wala nang expiration.
Yung, yung balatong pa, hindi siya durog.
Ay, di pa ako nakatikim pala. Buksan mo yung luto mo.
Ano balatong?
Yung mamaya, hindi siya durog.
Balatong bang string beans?
I want to you.
Hmm, balatong sa amin.
Kaya.
Bilatong.
Mm. Ganon?
Batong sa amin.
Depende, depende yan.
Batong, ganun. Balatong, batong.
Hindi balatong sa amin, munggo.
Munggo.
Ilocano.
Oo.
O bahala sa kanila, magkaiba kayo kayo ng
Ah.
Munggo, ito balatong sa kanila,
language.
Mm, balatong.
te. Sa atin.
Sa Bisaya ito, bilatong.
Hindi sa amin naman pag Ilocano, utong.
Bilatong.
Balatong.
Oh, naku na, napunta na talaga tayo sa utong.
Sa amin, batong.
O tapos, alam ko utong yan sa Ilocano.
Hindi, sa totoo lang Ilocano sa amin, utong. Hoy! Pag sinabi, anong ulam yung utong?
Sa amin, utong yung magpakamatay.
Oo.
O, kanya kanya kayong ano, diskarte.
Sa Tagalog, yung utong ito, ito, utong. Mm.
Nipple.
Anong kinain niyo utong? Bala sa
Pero
Dalawa na naman yung dadating?
amin.
palaging panalo yung Bisaya.
Bakit?
Sila ano, wala, hindi pa pa tayo na dyan, no?
Yung langgam sa inyo, gumagapang sa amin, lumilipad.
Oo. Langgam.
Anong karga sa langgam niyo?
Ibon.
Dala kang summer?
Langgam yung ibon.
Ganon?
Ah, dala ka pag summer.
Mm.
Kasi aakyat ka pala dito, pawis na pawis na.
Ganon ba?
Kanya-kanya nga kayong ano, dialect, yung tawag doon.
Ano sa inyo, sir? Ang langgam, sir? Subay.
Diba?
Subay. Lunggo kayo eh.
Ah, ano man subay?
Subay, amigas.
Yung, yung gamay o ano?
Sa Cagayan, amigas man na.
Yung daga.
Amigas yung ano.
Hindi, yung langgam namin sa Ilocano, ano siya, kuton.
Lamigas, lamigas, amigas, mao na.
Amigas yung yung nangagat na ma-
Sa Ilocano,
Yung
yung ano.
kuton.
pula?
Yung langgam, yung ants, ants.
Oh, dun sa baba. Oh, yung, yung, ano, yung red ko minsan na.
Guys, hindi ko naniniwala na pagpalinaw ng mata to, guys. Kasi yung insect, guys, mahilig dito pero maliit pa lang yung mga bata, nakas nakasalamin na.
Ang dami.
Nakababad kasi sila sa ano, sa computer at sa TV.
Hindi kasi mga bata pa, sir.
Mm.
Kahit mga tatlong taon pa lang.
Hindi, di ba yung, hindi naman yun siguro, sir, talagang ano na din yun.
Hindi, talagang, talagang ano nila yan.
Jeans talaga.
Baka inborn naman yung ano ng mata nun. Bakit tatlong taon pa lang, nakasalamin lang, kapal na.
Mm-mm.
Mm, kapal ng ano, kawawa ang sabi ko.
Inborn naman talaga yun.
Hindi, may iba naman na hindi talaga, proble- ano lang, parang kinukuwek yung galaw ng mata ba? Minsan may iba yung, yung ano, hindi.
Kasi yung iba, muntik nang malilibat ba?
Training. Oh, no?
Malilibat.
Ano ba?
Tinitrain.
Oh, ti, oo.
Duling!
Cross eye! Cross eye.
Di, yung anak ko, nag-send ng si Gigi, diba? Ano yung isang mata niya dito, maliit. Pero nung ano ko, nag-usap pa, hindi naman. Sabi niya, yung ano daw niya, yung dito ba, yung jaw, asymmetrical. Sabi niya.
Mm.
Yung hindi daw pantay kasi, sa, kasi daw, dito ko lang yan nalaman, kagabi ko pa lang nalaman na sab, yung sabi niya eh.
Ano yan? Kirot. Kirot.
Kasi daw pag natutulog siya, lagi daw dito, tapos yung kumakain.
Oh,
Oo nga daw.
Oh, oh, sabi, sabi ko, iyan mo ngayon.
one-sided. I-roll mo na kamo, i-roll mo na.
Sabi na ka na tayo,
<laughs> Sabi niya eh, pagising daw niya, ganun pa rin daw.
Hindi, parang masanay na siya. Lagyan na ng ano na dun sa kabila.
Tama dito, ano talaga niya dito?
Parang hindi nangagat, sir. May mga agat, sir.
Ano oras mo?
Yung jaw niya dito, malaki.
Hmm.
Ay, na ano na siya, hindi siguro.
Ayan pa siya, oh, sa lalim.
Kagabi ko lang din ano, nag-usap kami ba?
Ano talaga siguro, hindi siya na, hindi niya siguro.
Asymmetrical daw yung ano.
Hindi niya siguro talagang maibabaling.
Wala talagang kumuha sa sawsawan ko, guys.
May sawsaw ako ah.
Ayaw nyo, guys. Ang sarap yan.
Grabe, gisingot ko saba-saba.
Mukha kaya.
Kaya ikaw, oh.
Hindi lang ako.
Ayan, oh.
Ano ba't may langaw?
Wala, pumasok sa face mo.
Lang yan.
Huwag, baka kagatin ka niyan. Ito.
Kanino ang pala yan, sir? Kay Sis Melinda?
Kay ano?
Marimar.
Kay Marimar. Eh di kuha kang dami. Maano na malinis niya yung hugasan ko yan.
Mag-ano ka ah, mag...
Ah, sa Ate Brandy pala.
Loves me, loves me not, loves me me, nang ganun.
Ewan ko kay Brandy yun kung maligaw yun dito. Hindi, o mamayang ano yun.
Ay, nako si Brandy guys. Wala yun guys.
Last ball show yun.
Sa merienda daw yun.
Sa Ate Mel.
Ah, ala yun. Uwi na yun.
Hindi na?
Di ba hindi pupunta?
Ay, hindi siya pupunta ngayon.
Ha?
Hindi siya pupunta.
Oo nga, sabi ba sabi niya wala siya?
Hindi kasi may, di ba may bisita sila?
Ay, hindi siya pupunta?
Oh, may bisita siya eh.
Sabi niya maaga daw.
Niwala ka dun.
Ba't inalala niyo itong tirhan?
Hindi pero pagkakano ko doon, may bisita. Ay, yung, ah, dumating kagabi yung bisita nila. Kanya pala niya.
Ay, oo pala.
Oo, mag-tour sila sa Buda.
Yung bisita niya, mag-tour pala.
Nag-tour sila ngayon sa ano sabi.
Ah, bisita niya, Pilipino, minsan siya, hindi yung amo niya.
Bisita nila. Ah, galing ang Pinas.
Mm.
Ang sarap ng ng, ng, ano, ng alugbati.
Gulay. Hmm. Sabaw ko, balat. Next year ko kumuli. Masarap pa ito ilagay sa sinigang.
Ikaw saan din?
Yung na isda, at nilagay ng ano,
Bahala kayo.
Papasok
na.
Paliwanag mo.
Makaw sa lugar, makapadanlog.
Pati yung okra.
Ano man, Nick? Uga na?
Para lalong magdadanlog. Sabaw. Mamaya ako magsabaw.
Minsan ako kumain din.
Mamaya ako magsabaw kasi mainit.
Gusto niya kayo magpapa.
Mainit na yung sabaw, hindi ko mainit.
Init yung mga dagway.
Di parang ang init eh.
ano kasi yung
Mainit talaga yung almusal talaga yung ano.
Humid.
yung weather ba o humid?
Tapos kumain. Ano ba ginagamit ng mga electric pan ninyo?
Ah. Yung mga liit natin na kain, ang lakas ko ng kanin.
Wala ko nito pa. Mahirap.
Awa na ako sa sarili ko.
Bakit manamis-tamis eh?
Kasi oh, kasi nga ako
Alin?
Yung ano?
Bread.
Lagyan mo na naman ng asukal, no?
Kagabi nga, nagsaing ako. Ang bitin, nakita ko yung cup noodles ko.
Alin?
Ah, nagkakong diet na to. Yun, wala na akong hindi na ako bibili ng cup noodles kasi pag may nakita ako, temptation.
Ay, thank you Lord.
Eh di, dapat ilagay mo sa hindi mo nakikita yung sa baon.
<laughs> Minsan nga, dinadaya ko yung sarili ko eh.
oh, yung bala.
Tinata tinatago ko yung biskwit ko doon sa ref.
Oh, tapos?
Ay, alam ko mayroon doon eh.
Oh.
Hindi, mag-ano ka lang sa'yo one away.
Hindi habang natin, nanonood ako ng TV, boring eh. Ano wala man akong ngangat-ngat dito. Ay, meron pala akong tinabi doon.
Ang dami, habang nanonood ako, natutulugan ko pa yung TV, bahala ka ay yung sa ano, pinapanood yung pelikula, bahala ka na mag-stop.
Hmm, Hindi, nangyari na yun sa akin kasi. Nagisnan ko yun ng alauna, yung TV ko, nagdadaldal pa rin.
<laughs> Bakit?
Eh, tulog.
Yung amo ko, yung radyo nila, parang ginawa nilang ano, pampatulog.
Kahit yung amo kong babae, pagpapatay mo yung TV, naku, alam niya.
Oo. <laughs> Kasi pag pinatay ko yung TV ko, buksan ko naman yung radyo ko.
Papa din namin na ano?
Oh, si Papa rin.
Papa namin, tulog na, pero bukas yung radyo, pagpatayin mo,
Tapos yung si Mama naman, kontrabida, puntahan yung kwarto niya, patayin niya yung radyo.
Nagigising siya, ba't pinatay niyo yung TV? Sabi niya.
Ba't pinatay mo yun? Nakikinig ako.
<laughs> Nag-aaway sila sa asawa niya kung minsan.
Nakatulog sila.
Kasi yung lalaki, pinapatay niya yung
May ganun talaga.
Hmm.
TV. Pero pag magalit yung babae, pumunta sa
Hindi yung parang naghihilik na ba?
Oo.
sopa, matulog doon.
Tapos pa patay ni Mama yung radyo.
Magising siya.
Magising.
Tapos pagising, sabihin, magalit siya dun sa mama ko, ba't daw pinatay?
Bakit kaya?
Nakikinig pa siya.
Kasanayan kasi nila yun.
Ma- Minsan, ganyan din yung papa ko. Minsan, oh, kala ko tulog ka na.
Oo nga.
Ay, kinig pa ako.
Kahit humihilik na.
Ito guys, sarap ng kain guys.
Mamaya ako magsabaw.
May bitchin din.
Ang init.
Walang bitsin.
Wala bitsin ko. Sayang natapon oh. Ha?
Yung ilabay, ilapon.
Sayang.
Alin?
Hugas sa hugas. Yung kutsara ba, sayang.
O bakit ayaw mo na mas lalong mainit kasi nagsili ka.
Ang tagal nila kumain, guys.
Wow.
Hindi ko pang ano yung sabaw ko, mainit. Eh. Mamaya ako magsabaw.
Panoorin mo mamaya yung video mo.
Bakit? Ang laki ng nganga ko, no? Yan mo na.
Hindi, nakatago naman yung kaldero.
Guys, mag-swimming tayo guys. Man.
Sige, higop!
Ang init, init.
Yung init na init ka pero higop ka pa rin ng higop.
Sabi ko mag-swimming dito sa Sabaw.
Hindi, hindi pa nga ako nag hindi pa ako naghigop ng sabaw nandiyan ang pinapalamig ko. Hindi ba alam nakapamaypay ako parang doon na walang pera. <laughs> Buti na, parang doon niya din. Ang init na. Kahit sa kalsada pag naglalakad ako, nakapamaypay ako kasi alam.
Sa bahay pwede ka naman magluto ng ganito pero hindi ka rin masarapan kumain. Ikaw lang isa eh.